Meron isang presidente na talagang bangag.
Wala nang makakaawat sa bangayan ng pamilya Duterte at Marcos habang papalapit ang eleksyon. Sa proclamation rally ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP nitong Huwebes, iniugnay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Pangulo sa iligal na droga, ang isa sa mga pinag-ugatan ng hidwaan ng Uniteam. Bumwelta ang dating presidente matapos ang tila pagpapatama ni Pangulong Marcos sa nakaraang administrasyon. 2024 nang unang sinabihan ni Duterte ang presidente na bangag o lulong sa droga. Ang hirit niya ngayon,
Maybe constant use of heroin, aabot pa siguro siya ng 80. Pero pagdating sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw.
Bukod sa pagdawit sa Pangulo sa iligal na droga, hindi rin pinalagpas ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang isa sa mga naging sentro ng kampanya ni Ginoong Marcos, ang pababain ang presyo ng bigas.
It goes on up and up and nahihirapan po ang Pilipino to cope up.
Nagawa pang magbiro ng dating Pangulo na ipapatay ang mga senador para lumusot ang mga kandidato ng kanyang partido.
Kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, eh, pasok na tayo lahat.
Ang ilan namang mga Pilipino may panawagan sa di matapos-tapos na banggaan ng dalawang pamilya.
Isantabi muna nila yan at tutukan mismo yung mga importanteng issue dito sa atin.
Imbis na yung ano nila, yung focus nila sa taong bayan, napupunta sa away.
Para kay dating Bayan Muna Representative at Senatorial Candidate Teddy Casiño ng grupong Makabayan, ang mga nais magpapanagot sa dalawang pamilya ang tunay na kumakatawan sa oposisyon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.